Frami, magandang uh, umaga sa iyo at magandang umaga sa ating viewers and listeners ng programa nga Bombo Hanay Big Time. Live na live tayo dito sa Tondaligan Beach kung saan tinutukan naman natin uh, itong uh, uh, paglilinis uh, dahil puspusan na nga itong uh, ginagawa ngayon ng uh, Tondaligan uh, Shed Owner Association uh, dito nga sa nalalapit na pagbukas nitong One Bonuan Clinic dahil inaasahan na itong bubuksan sa buwan ng uh, Pebrero. Ayon sa ating panayam kay uh, Sir Resty Tamayo, ang pinuno ng nasabing asosasyon, uh, na sila ay inutusan ng alkalde dito sa Dagupan upang maglinis dito kung saan nasa labing dalawang mga katao ang uh, kasama niyang nakatoka para mapaghandaan itong nalalapit na pagbubukas nitong nasabing klinika. Anya na inaasahan nila na nasa isang linggo pa itong kanilang gagawing paglilinis dito sa nasabing uh, lugar para masigurong pulido itong pagtanggal ng mga uh, damo at syempre dito sa mga paligid nila, no, ng mga uh, dumi dito sa nasabing uh, lugar. Sa dito na naipatayuan niya ang nasabing pasilidad uh, noong taong twenty fourteen uh, batay sa mga, dat- uh, mga dating nagtatrabaho, no, dito sa Tondaligan, at syempre nagamit ito itong nasabing klinika sa ating likuran ano kung mapapansin natin nung kasagsagan ng uh, COVID nineteen na pinaglagyan umano ng uh, COVID patient ngunit nahinto noong twenty twenty-two. At nasa tatlong taon din itong natenga dito nga sa Dagupan City na hindi nagamit dahil na rin na kakulangan ng pondo para masai-, ma-, maipasaayos ito. Ngunit uh, sa ngayon ay uh, may nailaan na ng pondo ang uh, Dagupan City para nga dito sa nasabing uh, klinika na ito. At magiging pareho ito itong uh, Super Health Center na naipatayo sa ilang mga lugar dito sa Dagupan City, gaya na lamang uh, sa Barangay Bolosan, itong Family Health Center dyan sa Bolosan, na syempre yung ipapatayo din sa Barangay Maluwad, na kung saan yung mga kalapit na mga barangay ang uh, nakik- uh, makikinabang dito. Dahil dito din sa ating uh, kinaroroonan, itong One Bonuan Clinic, uh, Bombo Frami, ay malaking tulong at malaking bagay sa tatlong barangay dito sa Bonuan, kung saan kabilang nga dito ang Bonuan Gueset, Bonuan Boquig, Bonuan Binloc, at syempre sila yung uh, magbibinipisyo dito sa nasabing uh, klinika, maging uh, itong mga darayo dito sa Tondaligan Beach dahil malapit, malapit nga lang ito sa Tondaligan uh, Beach Park. At uh, hindi, hindi na anya sila pupunta, no, sa ospital sa bayan para magpagabot, magpa-check up, maging itong mga animal, animal bite kung tawagin, no, ay uh, pwedeng pwede na din dito. At syempre pwede din yung uh, T B dots uh, at uh, iba pang mga pwedeng uh, uh, mga medical, no, na maitutulong ng nasabing uh, klinika. At uh, itong si Sir Resty ay nagpahayag ng kanyang pasasalamat sa ganitong mga hakbangin, no, ng lokal na pamahalaan ng Dagupan, uh, dahil nagbibigay ito ng maayos na tugon uh, para naman sa kapakanan ng mga residente ng uh, Dagupan City at syempre dito na nga sa One Bonuan at uh, para sa kanilang uh, kalusugan. Ating pakinggan itong naging panayam kay Sir Resty Tamayo, ang head ng uh, Tondaligan Beach uh, Shed Owner Association.
Ito nga po, nandito kami ngayon naglilinis. Ito, mga twelve kami katao, pati ako na po yon. Na ayon sa kay Mayor po kahapon, in-interview sila ng itong magre-resume yung ating C H O One Bonuan Clinic itong first week, siguro second week ng February. So pinapalinis po ni Mayor at saka ni Engineer Corpus sa kanilang kasipagan na ali serbisyo ng Dagupan. So ito nga po, hanggang siguro one week or mahigit kami mag-grass cutter lahat para la-, siyempre clinic dapat malinis. twenty fourteen daw ayon sa mga dating empleyado ng Tondaligan. Nung pandemic, may mga nilagay silang COVID patient dito. So nagamit nila ito, pero as in yung mga na-COVID lang ang nandito noon. Nung kwan lang, nag-resume na yung mga okay na lahat na pwede nang lumabas ang tao, yun, na-stop na siya. Sa loob, okay naman, malinis yan. Ma inayos na nga ni Mayor na para ma-resume yung One Bonuan Clinic itong darating na February. Ay, napakalaking bagay, sir, dahil siyempre hindi na sila pupunta ng Perez o kaya ng mga ospital na Region one. Maski yung mga dog bite, pwede na silang pumunta rito, mga halimbawa emergency cases ng mga barangay natin. So pwede na silang automatic na pupunta po rito. Opo, inaasahan na February open po ito. Dahil grass cutter pa po namin, linisan po yan. Tapos sa likod, marami pang mga dahon na pwedeng linisan para ka-, hindi naman kahiya-hiya ang ating Mayor Ali Servicio. Nagpapasalamat ako at, at nandito kayo para ma-interview na nyo kami tungkol po sa aming ginagawa at para naman alam ng mga Dagupeños na makakapanood ng Bombo Radyo Dagupan na ito nga malalaman nyo at itong first week, pwede na po kayo, second week, kung kailan sila nag-open ng seat. So, One Bonuan, okay na po. Yun po ang aming inaasahan na para din sa aming mga tiga-Bonuan.
At yan nga, Bombo Prami, itong naging panayam kay Sir Mayo. At syempre kung mapapansin natin, Bombo Prami, dito sa ating uh, likuran ay uh, talagang wala pa ding uh, masyadong mga gamit at uh, ito'y malalagyan na sa mga susunod na mga linggo dahil uh, syempre talagang uh, magbubukas na ito sa bawat uh, residente, no, dito sa Dagupan City, na, lalo na dito sa One Bonuan. Kaya uh, hinihiling, no, ng uh, lokal na pamahalaan or iniimbita, no, sa darating din na uh, sa buwan ng uh, uh, Pebrero ay talagang uh, mabubuksan na ito at uh, sa mga nais magpa-konsulta, magpa-check up ay pwedeng pwede itong One Bonuan kapag nabuksan na ito dito nga sa ating kinaroroonan. How's that, uh, Bombo Prami?
Nga nga One Bonuan na Clinic, uh, saan na part ng Bonuan Tondaligan na nakatayo yan?
Yes, Bombo Prami, itong uh, nasabing uh, area, kung mapapansin natin, uh, medyo malapit siya dito sa MacArthur, dito sa may uh, landing site uh, no, ng uh, nasabing uh, lugar. Malapit din siya sa D E N R, Bombo Prami. Kung dadaan sila dito sa may area ng ganito, madadaanan din nila ito.
Ah, okay.
Ngunit kapag dumaan sila sa area ng Pag-asa, medyo malayo pa hanggang dito sa nasabing uh, lugar, Bombo.
Mm, uh, doon sa dating uh, A B R C.
Yes, Bombo Prami, tama ka dyan. Malapit dito sa dating uh, lugar na ito.
Uh, so ibig sabihin malayo yan doon mismo sa may uh, uh, mabaho, ma- ano, yung sa may dam site na doon sa Pag-asa, doon mismo sa may Bukig na, uh, Bombo Oliver, no?
Yes, Bombo Prami, tama ka dyan. Malayo talaga ito sa dump site dahil kung uh, dadaan ka dito, talagang madadaanan mo yung B G M P at didiretso ka na din dito sa malapit o dito sa uh, One Bonuan Clinic at madadaanan itong MacArthur at D N R, Bombo.
Uh, alright, so, sige. Sa, pero kamusta naman? Uh, may mga ano dyan, di ba? May uh, tawag dito, yung kapag magkaroon ng malay naman sa mga tatawag ng mga storm surge dyan, uh, at uh, kasi tabing dagat lamang yan, di ba, Bombo Oliver?
Yes, Bombo Prami, talagang tabing-tabing dagat dito. Kung mapapansin natin dito sa likuran natin, no, ay talagang makikita mo yung uh, dagat na.
Mm-hmm.
So pa, talagang prone din ito sa storm surge. Uh, ngunit uh, ito nga ay uh, uh, tinitignan nila na talagang uh, makakatulong din ito sa One Bonuan at uh, pag-aaralan pa na talagang uh, uh, prone talaga sa storm surge ang uh, nasabing uh, lugar, Bombo Prami.
Alright, uh, and with that, maraming salamat, Bombo Oliver. Go ahead.
Yes, Bombo Prami, at yan ang balita dito sa Tondaligan sa programang uh, Bombo Hanay Bigtime, Bombo Oliver Dacumos nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo. Bombo.